Palabas na ako, papunta na ako. Sa F. Bautista. Yes. Elysian to F. Bautista. F. Bautista ang aking lupang sinilangan. So, nostalgic. Diba? Madilim-dilim pa. Punta ako si Bebang. Ang aking silent supporter. So, nostalgic kasi ito po yung ano, street na aking, mm, si, ah, bahagi ng aking kabataan. Itong daan na to dati, ano pa yan, tulay. At yung baba, tubig. Pero because of tinaasan na. So, ayan na ang mga poster. Nalalakihan na. O, dati vacant lot to eh. Ay! Ayan na! Ang mga silent support. Ang layo naman! Di ba three minutes? Ito na ang aking silent supporter. Ito. <laughs> Ang layo. Pinayagan kayo? Oo, sabi ko magiging bahagi sila ng vlog. At syempre, kung wari vlogger, at meron kaming beso. King, ito regalo ko sa'yo. Ito kay Bebang, pero kaumarte.
Thank you po. Thank you po.
So, ay, ito na sila sa vlog ko. Ano masasabi nyo kay Madam U K? Kunwari, kaplastikan, may sasabihin kayo kay Madam U K. Ah, y- tumawa, para tuwan-tuwa, kunwari. Talaga ba maka... Bebang, wow, nagdamit ka pa. Hindi to picture, Bebang.
Ay, di
Message.
Thank you po, Madam U K.
<laughs>
Mag-subscribe po kayo. Ito po yung channel niya.
Ah, si King,
Madam U K, salamat po sa lahat po. Thank you po.
<laughs> Mga itchus eh.
Ayun po, nakasubscribe.
Ay, ang tara. Itchusera talaga to si Bebang. O siya na, ako ay may lakad pa.
Sige po.
Teka
Ingat
Ingat po.
lang.
po.
Ayan na.